Naka FunTouch OS siya. Oh, okay naman siya. Parang may ano na to, editing kineme na to. Siya yung, pag tinatamad ka na mag-edit, siya na yung mag-edit para sa'yo. Ginawa akong tamad. May high resolution, pano, documents, slow-mo, time is lapse, charot. <laughs> Time lapse, supermoon, ito daw supermoon.
Sa sobrang linaw nito, kitang-kita mo siguro yung astronaut na nagsasangyupsal sa moon.
Food, oh, ano tong food? Ay, magandang ano nito.
Ang tsada, kitang-kita na yung pork and veins ko sa palad. Charot.
Ito pa rin yung dual view.
Ka nagtatago, Ems.
Pa naman siya mga option. Ayan, may pa-circle, may pa-heart. Dito tayo pa sa square.
Nanibago lang ako kasi baligtad niyo yung back button na niya. Kasi sa V20 ko, nasa right side siya, ngayon nasa left side na. Kung yung dating cellphone ko may stabilization, mas na-enhance to kasi may dual ultra stabilization.
Oh, ito yung stabilization. Sa mga nagreklamo na magalaw yung ano ko, kuha ko. Mahilo kayo lalo ngayon, charot. <laughs> Teleprompt? Oh, scroll lines recording while tutorial like, okay, may teleprompt siya. Motion focus, ayan, meron din siyang motion focus, one manual focus. Ayan yung ano, pwede mo ma-adjust ay yung resolution. 30 FPS to 60 FPS. Oh. Saan ka pa? Grabe na, oh, di ba? Hindi pixelated, oh, pag finocus mo ng ganun. Yung bonggang focus, oh. Oh, 0.6. Malinaw, oh, malinaw ah. Oh. <laughs> Yung camera size, yung ratio, yan. Oh. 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 Oh, may ultra wide. <laughs>
Etong micro movie, mukhang malaking tulong to sa mga nagva-vlog. Syempre, may auto-editing na to. Kaso, gagawin ka nga lang tamad. Eh, ayoko maging tamad para sa inyo. <laughs> Char. Iba pa rin yung pinaghirapan ko.
Ga, yung camera nito naka 50 MP. Tapos naka 8 MP din yung ultra wide. Nag-level up. Tapos 2 MP monochrome. Tapos itong front cam niya naka 50 MP na rin. Ayaw niyang paawat ni Vivo. So, ayan. Picture natin.
O, di ba? Buhay na buhay. Tama, hindi nga masyadong ano, more on saturation. Ito tayo sa portrait. Oh, tingnan natin. Ay, ang ganda. <laughs> Ang ganda ng camera niya, men. Ang chika sa akin, naka Snapdragon 778G chipset na raw to. At etong malupit, may 12 GB RAM to at may 512 GB internal storage lang naman. O, di ba? Ang laki ng storage. Kaya hindi mo na kailangan talaga ng SD card. At syempre, 80 watts fast charging to. Siguro wala pang 30 minutes, nakapag full charge ka na. Naka 3D curved screen pala to. Naka-edge. Parang kamag-anak ni Ed Sheeran. <laughs> Dali na ay. <laughs> Wali. Dito ako naaliw talaga sa aura light niya. Kasi malaking tulong to sa mga nagvo-vlog. Maroon siya pero para siyang rose gold. Tapos ano siya, color changing to lalo na pag naarawan. Mga pa-andars ng ganito si Vivo. Akala mo naman talaga nakaka-apekto sa performance yun. Charot lang. Kung ikaw yung isang content creator or vlogger, bagay to sa'yo dahil meron siyang parang ring light. Ang tawag dito ay Aura Light 2.0. O, di ba ang ganda? Tapos yung kulay niya. Unahin natin yung Aura Light. So, dito natin, isi-set up natin siya. O, ito yung parang temperature niya. Para sa ring light, di ba, meron siyang sobrang brightness, tapos meron siyang soft, meron naman sobrang ano, parang orangey na siya, ganon, or red. Dito yung adjustment niya, o di ba? Nakita niyo, oh, kita niyo yun. <laughs> Dark, oh, oh, di ba? Oh, oh, uy! <laughs> Ang kulit. Super brightness. Ayan siya. Uy! Ayan oh. Astig! <laughs> Di ba? Nababasa niyo ba yan mga ka-emsh? Ako hindi. <laughs> Tapos dito sa may bandang baba, naka-curved na siya. O, di ba? Curved ano siya? Kasi nga, ito yung nagsisilbing water and dust protector. Wag ka. <laughs> Dual SIM siya, 3D magnetic portrait design na rin siya. Kaya siya, color changing siya pag naarawan. Ganon. Parang ang at sabi nito, parang Sony lens or camera daw ata. Ay, hindi ko masyadong intindi yung chika nung ano eh, nag-demo sa akin. Guys, ito pa pala. Wala na siyang saksakan ng ano, earphone, yung bilog, kasi naka Type-C na din. Kaya kailangan nyo talagang bumili ng earbuds at saka Type-C na earphone. Ganon. So, papatayin ko yung ilaw. Itatry natin yung Aura Light nila. Ayan. Try natin yung Aura Light.
On. Ay, ang liwanag na niya. Pero i-ano natin, i-video natin. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ang linaw. I-ano natin, adjust natin. Oh, sobrang liwanag. Tapos, dito ilagay natin do sa red naman. Ooh. Tingnan natin. Oh, ang liwanag. Alam mo, bagay talaga to sa ano, mga content creator. Lalo na pag madilim yung bibidyohan. Kaya, galing-galing ni Vivo. Kudos.
Lay, paano na siya pa dark maroon? Wait, lagyan natin siya ng bagay. Parang tayo. <laughs> Bagay tayo. Charot. Wale. Ayan na siya. Saglit lang to. Okay na ba? Pwede natin tanggalin. Oh, astig! <laughs> Astig ka, Vivo! Astig! Napamahal na talaga ako kay Vivo. Alam niyo ba mga ka-emsh, Samsung user talaga ako dati. Nag-try ako ng Vivo nung bagong labas yung V20 nila. Sobrang nagustuhan ko siya. Kasi hindi madaling maglobat at umiinit. Ilang beses din nahulog yun ha. Pero matibay pa rin. Kaso sa sobrang ulyanin ko, ayun, nalublob sa dagat. In fairness, napagana naman. Kaso nag-iba na yung quality ng camera. Tsaka nagva-vlog ako, kaya kailangan ko talagang bumili ng bago. Para quality naman yung camera at quality videos. Baka may magtatanong, oh, bakit hindi iPhone? Pasintabi sa iPhone user? Sanay lang talaga ako sa Android. Tsaka nadadamutan kasi ako sa kanya eh.
Nakakatuwa tong Vivo na to. Hindi to sponsored ah. <laughs> Ambisyosa! <laughs> Feeling sikat na vlogger, may sponsorship. <laughs> Well, gusto ko lang talaga magpasalamat sa Vivo kasi nakagawa sila ng ganitong phone na malaking tulong sa mga content creator. Thank you din sa Panginoon kasi nakabili ulit ako ng panibagong cellphone para makapag-vlog ulit. Bahala kayo kung gusto nyo magpabudol. Hindi naman ako kumikita <laughs> dito. Bye! Thank you for watching! Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, comment, and share! Thank you, Vivo!